Guys, nandito ako sa Binondo, Manila. Pupunta ako sa Divisoria, Juan Luna. Ayan. Bibili ako ng t-shirt. Tara, may bibilhin tayo. Bibili ako ng t-shirt tsaka magpapa-embroidery ako dito sa Juan Luna Street. Ah, tara, let's go. Ito ang Juan Luna Street. Ayan. Mahaba yan, dire-diretso yan hanggang Recto. So dito ako bumibili ng mga t-shirt kasi mura dito. Marami kang pagpipilian. So mula rito sa Juan Luna, maglalakad-lakad ka lang. Marami ka nang mabibili dito. Mostly t-shirt, long sleeve, mga pang construction. Ayan o. Pero pupunta natin yung binilhan ko ng uh, long sleeve. Kasi yun yung requirements ng kliyente ko. Ito, ayan. Ito, yun, makulit oh. Bumibili din ako dito. Ayan. Oh, saan ka na ako bibili dyan? Nag-YouTube ako. Ayan oh, dito ako bibili oh. Ng long sleeve. Ayan. Ayan. Meron din silang t-shirt. Ito. Ayan. Ito yung binili ko, long sleeve. Tapos na. Oh. Hi, ganda. Oh. Hi, si ganda oh. Hi, si ma'am oh. Hi, ma'am. Subscribe ah. Ayan na guys oh. Nandito na yung pinamili ko. Isang supot. Ayan, long sleeve. Oh, bye-bye na. Bye-bye. Okay, bye-bye. Boss, bye-bye. Ah, lipat tayo sa binilhan ko naman ng t-shirt. Mula rito, maglalakad ka rin. Ah, konti lang. Konting lakad lang. Ito, marami mabibili oh. Pag pumunta ka rito sa Juan Luna, hindi ka mainip. Marami kang mapipilian, hindi lang t-shirt. Iba-iba. Ayan. Tsaka maluwag na rito. Wala na yung mga street vendor. Tinanggal na. Ayan. Patawid ako.
Dito yan sa kabila eh. <clears throat> Ito, t-shirt. Ayan, mga vest, pang construction, long sleeve. Ayan, oh, pang construction. Ayan, sa mukha, sa motor. Oh. Ayan, malapit na. Tandaan nyo lang, pag pumunta kayo rito, tandaan nyo lang to, United Group Building. Dito ako bumili ng uh, Blue Corner. Ayan, ito. Human Enterprise. Ah, tara, pasok. Tapos na. Saan? Baka mali ah. Ah. Ito na yung binili ko. Blue Corner. Te. Hi. Ayaw. Ikaw, te. Ayaw na ate. Ayaw ma-YouTube. Okay, bayad mo na. Babayad muna ako. Balikan ko na lang, te. Ha? Punta pa ako sa kabila. Ah. Ay, te. Balikan ko na lang. Op, yeah. Balikan ko. Next, ha. Pupunta na tayo sa embroidery. Ayan. Tawid tayo. Malapit lang. So, mula rito sa binilang ko ng ano, doon, maglalakad lang tayo. Konti lang. Doon naman, uh, embroidery naman. Dito lang din sa Juan Luna, malapit. Ayun, oh, dami mga t-shirt oh. Mamimili ka lang. Ayan. Ano? Maluwag ang kalsada. Ayan. Ito. Is proud eh. Pasok tayo. Juan Luna.